Pwede bon. Ah! Ano yun, Aura? Ano na naman? Ano? Sabi mo wala ng tres condom. Eh, napakadami naman palang stock sa likod. Ay! Meron pa pala. Sorry. Hindi mo nakita? Hmm? Sabi ko kanina ano, wala na. Hindi ko kasi nakita. Hindi ko lang naman nakita! Ayun man din, ang dami. Hindi mo yan, ha? Oo na, i-display ko to. Magpapadisplay lang, ihagis pa. Eh, napaka, ano talaga. Ikaw ang babatuhin ko nito, oh. Ihagis pa eh, kadami-dami. Ikaw ang babatuhin ko nito eh. Namumuro ka na ha, Aura! Namumuro ka na, namumuro ka na. Kanina ka pa, Aura. Madami eh. Ikaw ang mag-ano nito nga. Papadisplay lang, magbabato pa eh.